Bagay na dapat natin gawin pag sinumpong po tayo ng anxiety o di kaya nervyos sa ating trabaho. Number one po, mag-pray. Mag-pray po kayo agad. Napakalaking tulong po niyan sa akin. Una po, na yan, na kasagsagan po ng aking nervyos ng dati. Pray po ang una-una kong ginagawa niyan kahit nagda-drive po ako, ah, kahit dilat po yung mata ko, nagpe-pray po ako niyan. Kasi alam na alam ko kung susumpungin po ako ng nervyos. Kasi may time na nagugutuman po tayo, may time din naman na meron tayong problema, may time na may naiisip tayo. Kaya ganun po ang mangyayari, ganun po ang uh, pag sinusumpong po tayo. Pangalawa po, i-relax, mag-relax po kayo. I-relax niyo po yung sarili, isipan, at lagi mong isipin na okay ako. Kaya ko to, maging matatag ako. Kaya ko lagpasan to. Kasi paulit-ulit lang po nangyayari yan sa atin. Pangatlo po, lagi-lagi po kasi ako niyan may baon na tumbler, yung mainit na tubig, hot water. Uh, may baon-baon pa ako niyan, inom po ako. Yan, inom ako ng tubig.